It's lekker, lieverd. Wow! Goed zo. Sa wakas nga eh, nakabili nga ako ng bihon sa ating kababayan. Kaya nga niluto ko itong ating pansit Tagalog. At sarap-sarap nga ang ating Disney Princess. Pati yung aking biyanan, no? So, nasarapan siya. Sabi niya, "It's lekker, lekker." <laughs> Meaning is masarap daw. Pati yung partner ko eh nagustuhan din. So, sabi ko sa kanila, ito na ang madalas kong lulutuin kapag ako yung magluluto nga ng pansit. Kasi yung mga madalas kong lutuin na pansit, yun yung bihon na maninipis, guys, no? Hindi ko na alam kung ano ba yung bihon. I think this one is Canton. Please comment down below. Correct me if I'm wrong. <laughs> Sorry. So, ayan nga, guys. Sarap na sarap nga ang ating Disney Princess sa kanyang pagkain, no? Kaya ako'y tuwang-tuwa kasi wala siya talaga pinipili pagdating sa pagkain. So, kinaumagahan nga, guys, ay naka-duty nga ang inyong inday. Pinag-duty na naman ako ng ating Madam Simona. Oo, si Simona ulit, guys. Hello mga kaalimaw! So welcome back to my YouTube channel. So naman. So ngayon guys, hindi na ako nagpakaon kay Lane. Kasi nag-worried pa siya na baka madulas na naman ako, guys. Dahil talagang delikado dito. Dahil umulan kagabi, guys. Umulan kasi siya. Kaya, di ba, sabi ko nga sa inyo, delikado kapag umulan, nag-snow tas umulan. Kasi magme-melt yung mga yellow. So, magiging ano siya, magiging, ano tawag dito? Magpa-frozen siya sa daan. So, yun ang delikado, guys. Sabi ko nga, yung mga bike at saka yung mga sasakyan dito, hindi naman purpose na for snow. Di tulad sa Scandinavian, okay lang kahit mag-snow. Yung mga sasakyan nila, ano na, ready na. So, hindi naman, ano naman, as you can see guys, ano, tawag dito, yung daanan naman is tuyo. That's good, right? Pero maginaw pa rin. <laughs> May mga ilang daan na medyo madulas, yun ang iwasan talaga. Pero so far naman dito hindi naman. Kasi mostly na nag-snow sa damuhan. So that's good, right? So ngayon, ang duty na naman natin doon sa kabila. Sinabihan ako ni Madam Simona na may hockey pa rin daw ngayon. So gabi pa rin ang aking ano doon. Ang duty ko. Pero agahan ko para hindi ako mag-duty hanggang 11. Uy, ayoko mag-duty hanggang 11. <laughs> Tulog na ang anakis ko nun ng ating Disney Princess. Wala pa ang mama. Diba? So, dinner lang ako sa bahay, tapos alis na ako nun. Ngayon, may puntahan kami ni Lane. Punta kami sa kanyang kaibigan, guys. Yung kaibigan niya si Christine. 1 hour drive. Kaya may kalayuan na naman ang ating Disney Princess. Maburiyo na naman sa sasakyan. Hindi ko alam kung paano paligayahin ng ating Disney Princess. No, no, hindi na ako talaga nagpakaon kasi guys, 5 minutes, ano lang mo, mga 3 minutes by ano lang, auto. Magpakaon ka pa.
<laughs> Pero kanina, hinatid niya ako kasi nga, hindi naman namin alam na tuyo pala yung daan na. But it's okay, right? At least nag-effort ang mama. <laughs> So, ayan guys, dito guys, akala ko nga, ninong si Lane ng kanyang, ano, ng kaibigan niya, ng anak ng kaibigan niya. Dito pala guys, hindi uso ang mga ninong-ninong. Kasi yung mga bata dito guys, even si Sarah, hindi siya binyag. Hindi binibinyagan ang mga bata dito guys. Siguro yung iba, yan, may mga Filipino na, syempre, tradisyon na natin yan, di ba? Pinapadedicate nila or pinabibinyagan nila sa mga pare. May mga pare Katoliko din naman dito guys. May mga ilan mga Katoliko nagpapabinyag ganyan. Pero mostly kasi dito, hindi naman Katoliko guys. Siguro ang Katoliko dito nasa 20%. The rest is mga Christian. Eh, although Christian din naman ang Katoliko. What I mean is, may iba kasing paniniwala. Iba-iba rin ang paniniwala dito guys. Marami din mga Muslim yan. Hindi uso ang binyag. Hindi uso ang godmother, godfather. Diba yan ang English sa ninang-ninong? So, hindi uso yun guys dito. Kaya akala ko, ninong ito sila kasi makapagregalo, wagas. <laughs> Generous lang ang ating papalay. Kaya siya ganun, no? Pero sa anak, hindi talaga. <laughs> Joke. Ay, akala ko na. Kasi guys, nag-ano na naman ako, nag-collect-collect na naman ako ng mga bottles ba, at saka mga ink can. Kasi nga, nabebenta dito guys, 15 cent, 1.5. No, makaapat ka guys, oh, lima, anim. Oh, may 1 euro ka na. Sa dami ko na kolekta <laughs> dahil doon sa isang, kapag may sports doon sa kabila guys, ayan, marami nagiinom ng mga Coke ka, mga bottles. Ayan, pinagkukolekta ko talaga. Nakakaipon ako ng siguro ganito kalaking plastic guys, nakakadalawang plastic ako. Do, di ba? Para ka na rin nagdagdag sa per hour rate mo. Yun naman ang kagandahan dito guys. At saka dito guys, hindi naman yung kagaya sa atin na may junk shop. <laughs> Sa bawat grocery, pero may mga ilang grocery na wala namang machine, no? May mga ilang grocery guys, may mga machine sila na ipasok mo lang talaga kahit yung mayayaman talaga, nagaganto rin. Uy! O, nangongolekta rin. <laughs> Hindi nga lang kagaya sa akin, galing sa basura. <laughs> Kumbaga, I mean, naka-gloves naman ako guys, no? I make it sure na malinis naman ang aking pamamaraan, no? <laughs> Hindi tayo madudumihan ng anuman. Anong bahit dyan, char. So, ayun na nga, no? Siyempre, dagdag kita rin to guys, di ba? Makailang ka nito. Sa Pilipinas, hintay mo pa mag 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo. May marimar. Yan ang gawain namin ng bata-bata pa ako. No? Sama-sama ako talaga sa tatay ko. Ngalakal kami, hoy. Pambili ng 1 kilong bigas. Ilang kilo pa yung hintay namin na bago namin <laughs> ibenta yung plastic. At eto to guys, eh, on the spot, pwede mo lang ano, tapos ipapalit mo lang sa cashier. Ganun lang naman dito. Sana may ganyan din sa Pilipinas, no? Kasi sa Pilipinas, wala man ganyan.
So no, ganyan no, kasi dati guys, yung mga Coke in can, wala man yan na no, wala man yan na halaga. Yan kasi binabayaran, kasi guys, binabayaran nyo to kapag bibili kayo. Di ba sa atin, libre na yan, ano? Lagayan man yan eh. Ito guys, compulsory ang mga tao bilhin ang lagayan. Kahit mag-McDo kayo guys, may bayad ang lagayan. Yung styro sa atin, wala kasi styro dito, no? Ang gamit ay eco. Babayaran mo yun guys. Bayaran mo yun. Hindi mo pwede hindi bayaran mo ilagay, di ba? Kahit plastic may bayad dito, lahat may bayad. May ketchup bayad. Lahat no, may bayad ako. <laughs> Naatake na sa puso ka mabayad. Ganun dito guys, no? Lahat ng sentimo inilalabas ay mahalaga sa mga Netherlands talaga. Kasi alam nila, no? So, kapag umiinom sila ng mga Coke and can, yan, mga bottle-bottle, niipon din nila sa mga bahay, tapos idalhin na lang nila sa grocery. So, ganun ang ginagawa dito. No? Kasi dito guys, wala namang mahirap, no? Parang average lang talaga yung pamumuhay. Kasi masisipag naman ang mga Netherlands guys talaga. Na masisipag sila, trabaho talaga sila, no? Para meron talaga silang panggastos sa isang buwan. Kasi guys, yung bayaran din nga dito, walang ending yan. Kahit tumanda ka na, nagbabayad ka pa ng tax. Mawala ka na lang, nagbabayad ka pa rin ng tax. Ah, ganun dito guys. Walang exception. <laughs> So, lahat magbayad. Ganun talaga na. Natatakot ako bigla maglobat. So, alis kami ngayon, ngayon tanghali, I mean, ng alauna. So, balik kami bago mag alas 6. Kasi, dinner yan ni Sarah. Kasi dito guys, kapag nag-attend kayo ng mga birthday, hindi kayo mabusog. Kailangan kumain muna kayo sa bahay ninyo bago kayo pumunta sa birthday. Hindi yan ka guys, ating pupunta ka sa birthday, gutom. Kasi alam mo, maraming handa dito guys. Wala. Cake at kape lang. <laughs> Cake at kape lang ang handa dito. So, ayun. Kakain muna kami. Tingnan niyo yung daan ko guys. Sobrang hangin pa.
So pag-uwi ko nga yan guys ay nadatnan ko nga ang aking brother na ang aking school brother na nasa bahay kaya nalit tuloy kami ng alis. So ayan nga guys, inaasikaso na nga nila ng ating Disney princess, no. Sasakay na naman kami dito sa malagintong van ni Papa Lane, no. Paalis na nga kami nan guys at ito na nga ang bata, binigyan ko muna ng gatas, no, para hindi mangalngal, oy. Para tulog siya mamaya pagkata bumiyahin na lang, bumiyahin kami, no. So, yun nga maganda kasi nilagay na naman siya ng tatay niya sa sentro, guys. Sabi ko sa kanya, sure ka ba na ilalagay mo dyan si Sarah? Ipaupo mo dyan. Sure ka na ba dyan? Kasi nga, minsan nga yung paa ni Sarah hindi mapakali. Pero confident naman yung ama. Sabi niya, hindi yan matulog yan mamaya. Oy, knock out yan mamaya. Kasi nga, wala nga tulog ang ating Disney Princess. Hindi siya natulog ng umaga at tanghalian. So, knock out siya mamaya. So, yung ating Papa Lane ay napatugtog nga ng Psytrance na naman yung may beating. So, maya-maya nga, na-knock out nga yung bata after nang magdidi yung bata, no? Kasi 1 hour din yung biyahe namin papunta doon kay Justin. So, it's been a long time na hindi namin nakita yung kaibigan nila, no? We're very close. So, ito nga yung aming daan, guys, oh. So, malapit-lapit na naman kami nan, guys. At nagising na nga ang aming Junakis, ang aming na Disney Princess. At nakita nyo naman ang paa, hindi na naman mapakali. Ay, gusto talaga yung pindot-pindutin. Minsan, minsan yung kable <laughs> ng sasakyan, gusto rin makihawak. Ano ba naman bata yung mamaya, maaksidente tayo, eh, wag naman nawa, oy. So, yun na nga, guys, at medyo sobrang lamig talaga mga sandaling yan. At nung nandito na nga kami, so ang bata at tuwan-tuwa, naglaro-laro sila. Baliktad nga eh. Kasi si Kyle hindi pa naglalakad, pero siya nagtulak kay Sarah. <laughs> So, ayan, binatukan nga ang ate sa <laughs> binatukan kasi ang bigat-bigat daw, oy. So, hinayaan ko lang nga lang yung dalawa. Basta, importante, hindi nga nag-aaway. Ay. So, matanda si Sarah dyan ng isang taon, no? So, yung pinanganak si Kyle, si Sarah isang taon, no? Nauntog tuloy sa pintuan. <laughs> So, yun lamang guys, at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At don't forget to subscribe our YouTube channel and also follow our Facebook page. At yun lamang po, bye-bye!